Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo ay palaging malakas at malayo sa sakit araw-araw. Pagpalang hapon po sa inyo lahat. May kunting kon lamang po paliwanag po. Kasi may nagpunta po sa akin na isang tao na hindi ko na babanggitin po yung pangalan niya na natapos na po siya daw nagdevotion, pero sinubukan niya ng gamot po ay hindi po siya nakakon po, mas lalo lumala po yung ginamot po niya. Kaya nagkon po sa akin, pumunta sa akin, nagpapaturo po. Sabi niya kasi natapos niya po nagdevotion ng 49 days at hininto niya po kasi natapos na niya po yung 49 days. Dapat kahit hindi ka mag 49 days, sabi ko sa kanya, kung may masidting nais ka na talagang gusto mo talaga manggamot po ay ituloy-tuloy mo lamang po yung pagdidevotion mo, pagdarasal mo. E kaso siya po ay tapos mag 49 days, sinubukan niya manggamot, tapos tinigil niya po yung pagdarasal po. Hindi siya nakagamot po. Tapos lumala po yung ginamot po niya na matanda. Salo lumala po yung sakit niya daw. Sabi niya, nagkon sa akin na tinanong niya, paano gagawin ko? Sabi niya sa akin, pumunta. Hindi ko na po babanggitin po yung pangalan niya dito sa kon po. Kasi maraming pupunta sa akin ganun eh, nagpapaturo na matapos na silang magdevotion o nagdarasal po, hindi po nila mapagana yung mga orasyon. Kaya sabi ko sa kanila, bago kayo magsumabak po sa mga ganitong usapin po na pangkwan po, pag sumabak kayo sa gamutan po, dapat po ay una po sa lahat po ay tanggalin nyo po yung mga bisyo nyo, kung may bisyo po kayo. Kasi tinanong ko po, may bisyo sila, nagsusugal, naninigarilyo, umiinom, nagmumura pa, sabi niya. Tinanong ko lahat siya kung ano po yung mga kanila. Dapat mo tanggalin mo yung labis po, yung tanggalin mo po yung pagmumura. Kahit manigarilyo ka, basta wag lang mamumura o awayin mo yung pamilya mo, hindi ka makakapagbagana talaga po yan. Kahit anong gawin mo, kahit na dasal ka ng dasal, kahit magdadasal ka, magdi-devotion ka, kung di naman po isinasapuso't isipan lamang po yung ginagawa mo, o di wala rin. Sabi ko sa kanya, dapat maglinis ka muna sa sarili mo at lahat po ng mga kasalanan mo, ipasa Diyos mo na lamang po, iwanan mo sa Diyos na yan po na humingi ka ng gabay sa Kanya na tanggalin mo yung bisyo mo at Higit sa lahat ay tanggalin mo yung mga ginagawa mo pagmumura o ano po yung ginagawa mo sa kwan po, yung mga pamilya o kwan po, para mapagana ka ng mga orasyon at magagamit po sa panggamot. Kasi sinabi niya sa akin na nag-devotion niya daw yung 49 days, tapos tinigil niya. Kasi kung eh, yung di ba sabi ng iba na pag nag 49 days ka, makakamta mo na yung paggana ng mga orasyon. Pero kulang po siya ng pananampalataya, eh, hindi po siya kung eh. Kaya tinanong ko lahat siya kung ano po yung kanya, kaya sinabi niya sa akin. At sabi ko sa kanya, dapat ay kahit di ka mag 49 days, basta ang pagdarasal po ay pag naumpisan mo na yung pagdarasal po ay ituloy-tuloy mo na yan at tanggalin mo lahat yung mga bisyo mo para at humingi ka ng, ang the best dyan ay humingi ka ng basbas sa Diyos Ama na gabayan ka, tapos tanggalin mo yung mga kasalanan mo. Yung mga kasalanan niya, mabibigat ang kasalanan niya, eh, kaya hindi po siya nagkukon po siya, nagdi-devotion siya, pero parang hindi siya bukal sa loob niya na parang dinadasal niya lang po at hindi niya po sinasapot isipan lamang po pa na tinanong ko sa kanya. Parang baliwala lang sa kanya. Ang inuusal niya po yung mga orasyon po ay pag natapos niya mag-uusal po, parang kon lang, binabasa-basa niya lang po. Sabi niya tinanong ko sa kanya. Sabi ko mali yan. Ako pag nagbasa ka, ikon mo, ay focus ka sa sarili mo, na tiwala ka sa ginagamit mo mga orasyon. At tinanong ko kung ano po yung ginagamit niya mga orasyon. Mabibigat yung mga ginamit niyang dinedebosyon niya. Yung kwan po, yung Metatron pa, yung poder ng Metatron, saka kwan, dalawa yung ginagamit niya eh, Atardar. Yan, dinidebosyon niya. Tinanong ko kung may kwan siya. Pati yung ginagamit niya po yung Atardar eh, akala niya buhay, binili niya daw sa hindi ko na babanggitin po yung mga albularyo rin na nagbibenta sa kanya. Sabi nila na konsagra na yan, nakabuhay na yan. Eh, tignan ko nung inauraan ko, tapos tinignan ko, ay wala, hindi pala gumagana to, kahit anong devotion mo, hindi gagana to. Kasi, Walang pitik eh. Sinubukan ko, dinasalan ko, tapos ginanon ko, walang kibo-kibo, walang kon, kaya hindi na kon siya napiki. Ay sabi ko sa kanya, bumili ka ng bago sa online na kon, bumili ka at kukonsagrahan ko at bubuhayin ko. At ipapakita ko sa kanya, kung gusto mo, punta ka sa bahay ng Biyernes ng umaga at kukonsagrahan ko, ipapakita ko sa iyo. At tignan mo, iinit yan. Ako. Di kinonsagran ko. Tapos nung kon po, tinuruan ko na siya. At sa paalala ko lang po sa mga kon po, pag nagdi-devotion po kayo ay tiwala po kayo sa sarili po na makakamtan nyo po yung kon po. Maglinis muna kayo sarili bago kayo at humingi ng gabay sa Diyos ang mga kapangyarihan sa lahat para gabayan po kayo. Kahit na magdasal po kayo na magdasal, kung di nyo sinasa puso't isipan lamang po, didaig po kayo ng kwan po ay ang mga hindi pa nagdi-devotion. Kung talagang sinasa puso't isipan nila po yung ginagamit po nila ay makakamtan nila. Basta malinis po yung kalooban mo dito sa pag-spiritual po. Huwag kang sumabak sa spiritual kung medyo mayabang ka o pag nakapagana ka ng orasyon ay mayabang ka na at magkon ka pa. Basta mayabang ka, hindi mo na makukuha yan. Hanggang doon ka lamang po na kon po. Dapat dito po pag nakakapa-andar ka ng orasyon o nakapapagana ka, nakapaggagaling ka pa ng mga manggagamot ka na, ay magpagpakumbaba ka lamang sa mga, basta magpakumbaba ka sa tao at lalo ka pang kwan po, mas lalo kang lalakas po ang spiritual mo. At palagi kang magpakumbaba, tulungan mo isang tao. At una po sa lahat po ay bago po kayo sumabak sa panggamutan po, unahin po ninyo yung pamilya niyo po. Huwag muna po kayo manggamot sa ibang tao. Kasi pag gumawa ka na sa ibang tao na hindi mo pa alam ang ginagawa mo, kasi excited ka po, ginamot mo yung isang tao, nagamot mo siya, pero yung pamilya mo hindi mo magagamot. Yan ang kwan ko po sa inyo. Pero kung unahin mo yung pamilya mo, halimbawa nagamot mo yung pamilya mo, kapinsan mo, kamag-anak mo, kapatid mo, ibig sabihin yan ay kahit na sino po ay magagamot mo na. Kahit sino mang tao na pumunta sa bahay mo, magagamot mo. Yan ang the best po ng sikreto ng hiwaga ng Pangasinan na ituturo ko po sa inyo. Unahin mo muna yung pamilya mo bago yung ibang tao. Yan po. Pag nagamot mo na yung pamilya mo, isunod mo na yung mga nagpapagamot sa iyo ay magagamot mo siya. Magagamot mo sila. Yan ang Ibibilin ko po sa inyo. Kung mag-aaral po kayo spiritual, konting tiyaga, konting tiis, at konting paunawa, magpakumbaba. Huwag po kayong magpa-kon dito, magyabang, kundi kon po, mawawala yung bisa yung kapangyarihan po ninyo. Pag nag-spiritual po kayo at mayabang po, makikipag kun po kayo, wala ang mangyayari, kundi talong-talo po kayo ng mangkukulam pag ganyan po. Mayayari po kayo ng mangkukulam pag ganyan na mayabang po kayo. Kaya dapat po pakaingatan po lamang po at pakaintindi po yung sinasabi ko po, Hiwaga ng Pangasinan. Focus po kayo sa sarili lagi at tiwala sa Diyos ang makapangyarihan sa lahat at sa sarili po. Magpakumbaba palagi sa inyong pamilya o sa ibang tao. Tumulong lamang po kayo at may malaki po yung babalik po sa inyo sa pagtulong po niyo sa kapwa. Maraming salamat po. At ngayon po yung naturuan ko po ay nagagamot na rin po siya sa awa ng Diyos at namamasyal sa bahay. Minsan pumupunta, may dala po siyang kunting prutas, nilalagay ko sa altar. Kaya nagpapasalamat sa akin din yun kasi natulungan ko po siya, na ikon ko po yung isip niya. Ngayon medyo kun na po siya, nakapagpapagaling na rin po yung kanya, yung mga pupunta doon sa kanyang bahay, napapagaling na rin po sa awa ng Diyos. So, kaya dapat po ay sabi ko sa kanya, dapat mapakumbaba ka palagi, huwag kang magyabang kasi yung nagyabang ka sa spiritual ay hindi ka na ano ng Diyos ang makapangyarihan sa lahat kasi alam mo na kung kuan po ayaw ng kuan sa'yo, pati yung espiritong magagabay po sa inyo sa paggagamot po ay ayaw na. Kahit mga anghel po ayaw niya pag gano'n na mayabang ka. Yan ang kuan po sa kapangyarihan ng Diyos na pag nagyabang ka, dapat dito ay tumulong ka sa kapwa mo para palagi kang gabay ng Diyos ang mga kapangyarihan sa lahat. Ang isi-share ko po sa inyong araw na po ito ay kasi may nag-request po, orasyon sa kabal po. May nag-request po, hindi ko pa naano, kaya i-share ko po sa kanya ito. Sa inyong lahat po, para may gagamit po kayo. Ito po. Sana po ay pakaingatan po lagi ang aking mga binabahagi kasi ito'y nagamit na po ito. Binabahagi lahat po.
Ito po yung orasyon sa cabal. Magdasal ng isang Ama Namin, Luwalhati, at isunod po ang orasyon ng tatlong beses at ihipo sa dibdib ng tatlong beses o sa tubig inumin po. Usalin lamang po sa isip at ihipo sa dibdib ng tatlong beses at ihipo sa tubig inumin. Ito po'y ginagamit po sa araw-araw. Kung hindi po ginagamit sa araw-araw, maganda rin po ito isama sa kung halimbawa nag-devotion po kayo o nagdarasal po, i-kon nyo po, isali nyo po palagi ito at makakamtan nyo po ang bisa at kapangyarihan ng cabal po ito. At bago po ang lahat po ay usalin ko muna yung orasyon. Magsha-shoutout po ako. Narito po ang orasyon po. Ito po'y dinadasal po ng Ama Namin at Luwalhati po. Tapos usalin sa isip lamang po ang orasyon at ihipo sa dibdib ng tatlong beses po. Narito po ang orasyon po. Sa tamak, top 10, top team, memerel, ampilam guam. Sa tamak, top 10, memerel, ampilam guam. Sa tamak, top team, memerel, ampilam guam. Usalin po lamang po sa isip at ihipo sa dibdib ng tatlong beses at ihipo sa tubig, inumin po. Sana po ay nagusto po nyo aking video. Sa mga hindi po naniniwala po, pwede nyo yung skip. Sa mga naniniwala lang po, maraming salamat po sa inyo lahat. Sana po wag po kayo makalimot pong mag-subscribe, mag-like and share, and paki-follow ang Facebook page ko po, Hiwaga ng Pangasinan po. Bago ang lahat po ay shoutout po kay Emil Ortiz commented, Jim Tingson commented, Jin Xiao commented, Arnold Francisco, Jason Del Mundo, Albert Ariol Ocampo commented, Romel Limasog, Ruben Mantanilla commented, Clemente Capistrano, Emil Ortiz commented, Maricar Corpus commented, Ilas Eleanor Ballesteros commented, Jim Tingson commented.
Berlindo Palisok, Bike Tayo commented, Shirley Aurora from Bicol, Ryan Labisti, Junix Bin Laden, Geraldo Jimenez, Arnel De Rosario, Andy Bonifacio, Fight to Win, Robin Mantanilla, Marlon Hoyoy De Rosario, Pagkagat ng Dilim, EDC commented, Janice Nolo, Arnel Riano, Pantaleon Bubihis, Roldan Bo commented, Arjun Puod, Andong Kudogi, Tani Janan, Marvin TV, Coldo TV, Ron Mantanilla, Ron Marcelino, Ronald Sator commented, Arjun, Rodil Landra, Jasmine Yamasia, Triple E commented, Nestor Ramos, Triple E commented. Shoutout po sa inyo lahat. Kung gusto niyo po magpa-shoutout po, mag-comment lamang po kayo. At isa-shoutout po kayo. Maraming salamat po sa inyo lahat sa pagtitiwala po ng Hiwaga ng Pangasinan. Sana po pag tumulong po kayo ay lubos-lubosin nyo na po. Diyos na po ang makakaalam at magsusuporta po sa inyo lahat sa inyong mga ginagawa, mga kabutihan. Maraming maraming salamat po.